Walang hiya kang lalaki ka? Anong ginagawa mo sa kapatid ko, ha?
Oh, pakialam mo. Si Mitch boyfriend ko. Tsaka bakit? Ikaw alam mo pwede magdala ng bisita dito sa bahay? Tsaka malaki na ako, kaya ko na sarili ko.
Sige na, mauna na ako. Next time na lang ah.
Anong sabi mo? Para sabihin ko sa'yo, mga kaibigan ko yung pumupunta rito. At ako? Hindi ko nagdadala ng lalaki dito sa bahay. Ate mo ko. Karapatan ko maging concerned kapag may mga mali kang ginagawa.
Paano kita gagalangin? Eh ako nga mismo binastos mo sa harap ng boyfriend ko. Sa tingin mo, tama ba yun?
Aba, bakit? Sa ganong sitwasyon ko kayo nakita, di ba? Ano sa tingin mo magiging reaction ko, ha? Tang ina na naman, Eya! Ako ba dapat mahiya sa inyo?
Malay ko ba dadating ka? Sana kasi kumakatok ka.
Tang ina, Eya! Nangangatwiran ka pa? Dahil dyan 2 weeks kang grounded, ah. Wala kang allowance. Magtipid ka. Total, mukhang may pinagmamalaki ka na eh. Ina, napakabastos mo. Eya, may dala akong pasalubong para sa'yo. Paborito mo to. Kumain ka muna, alam ko gutom ka na.
Di ko kailangan ng pag...
Wala kang utang na loob! Lahat sinakripisyo ko para sa'yo. Sige, umalis ka! Tignan natin kung saan ka dadalhin ng yabang mo.
Hoy, Mitch. Pinapatago mo ba yung kasama mo?
Hoy! Anong tingin mo sa akin, Wick? Para sabihin ko sa'yo, hindi niyo ako basta-basta mapapatumba.
Tol, di mo kilala to, tol. Palaban to. Pinagpalit niya yung ate niya para sa akin. Tol, since marami akong atraso sa'yo, ano, ibigay ko na to sa'yo. Bawi ko na to sa'yo. Hintayin mo. Lapit-lapit na to, babagsak na.
What the fuck? Anong nangyari? Shit!
Oh, hinayaan na lang kita na madiskubre mo yun sa sarili mong paraan. Alam ko lahat ng kalokohan na ginawa mo sa akin. Yung pagnanakaw mo sa akin, yung pagsisinungaling mo sa akin. Tinanggap ko yun. Hinayaan ko yun para matuto ka.
Sobra-sobra yung pagsisisi ko, ate. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yun. Binaboy niya ako, ate. Sorry, mas pinagpalit kita kaysa sa kanya. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yun. Napakahayop niya.
Tama na. Halika dito. Tama na, huwag ka na umiyak, ha? Tatanggapin pa rin kita. Ikaw lang yung pamilyang natitira ko dito eh. Simula nung mawala yung mga magulang natin, nangako ko sa sarili ko na aalagaan kita. Tsaka hindi ko hayaan na may mangyaring masama sa'yo. Huwag ka na umiyak, ha? Tahan na, magsimula tayo ulit.
Salamat, ate, ah. Salamat kasi sa kabila ng lahat, tinanggap mo pa din ako. Pangako ko sa'yo, babawi ako sa'yo. Susundin na kita ngayon. Sorry ulit, ate.